So, hi guys! Nandito na naman tayo sa panibagong tutorial dito sa Roblox at may mga nagchat-chat pala sa akin, bakit limited time lang yung mga gamit na free dito sa Roblox? So, eto guys, tuturuan ko kayo ng mga gamit na walang expiration tsaka walang limited limited time kasi makukuha mo siya, marami silang stocks nito. Yung kukunin natin guys is yung mga milk tea. So, marami palang milk tea dito guys. So, apat pala yung milk tea na to guys. Yung pangalan niya is Thai Boba Tea. Tapos, meron silang mango. Meron din silang strawberry. At yung pinaka-last is, meron silang milk tea. So, libre lang to lahat siya guys. Tuturuan ko kayo kung paano siya kunin. Kaya pumunta na kayo sa game na to. Ang pangalan ng game pala is Roblox Career Center.
Ang
Ayan, ito yung itsura niya guys. So, pumasok lang kayo dito. So, pag nandito na kayo sa loob ng game guys, is hanapin nyo lang yung kanilang canteen or cafeteria. So, pasok lang tayo dito sa may building kasi nandito sa loob yung kanilang canteen. Yan, ito yung lobby guys. So, dire-diretso lang tayo dito sa left side. Ito guys, so nasa left side yung pinaka-canteen niya. Tapos pumasok lang kayo dito sa Boba Cafe. So pag nasa Boba Cafe na kayo guys, eh kausapin nyo tong si Harrison. Siya yung barista dito guys at sa kanya nyo makukuha yung mga libre na milk tea. Pag kinausap natin siya guys, mag-order tayo sa kanya ng mga milk tea. So itong apat na to, ito yung libre guys. Kaya kunin nyo to lahat para makuha nyo yung pinaka-item na accessory dito sa Roblox. So mag-order na tayo ng strawberry guys. Ito na siya guys. Ayan guys, pag may nakalagay na item collected, automatic na sa inventory nyo na agad yan. So i-check nyo na. Pero bago nyo i-check, syempre kunin nyo muna lahat ng mga available na milk tea dito. Ayan guys, kung nakikita nyo na order na natin lahat ng apat at nasa inventory na natin to guys. So nandito tayo ngayon sa inventory ko guys at isa-isahin natin isuot yung mga milk tea na kuha natin. Yan, 'di ba? Ang ganda. Tapos ito pala yung mango. Pwede nyo siyang i, ano, iterno sa mga damit nyo. Tapos itong last is yung Thai Boba Milk Tea. So, ayun na nga guys, tinesting na siya natin sa ibang game kung pwede ba natin siyang isuot. So, kung nakikita nyo, ito na siya guys. So, tignan nyo, napakaangas. So, i-claim nyo na. Yun lang. Bye-bye!